Hello, Ate Grace!
Hello, Ate Grace.
Hello, ate.
Ate, thank you, thank you so much sa biyayang pinagkaloob mo naman, na naman po sa amin dito sa Team Amazing La Union.
Yes.
Sobra-sobrang thank you, Ate. We love you. God bless you all. Family Guhol.
Thank you, Ate. God bless you. God bless your family. Thank you.
Thank you, ate. More, more blessings sa inyo at sa family mo. Thank you, thank you so much. Love you. Team La Union.
Thank you, Ate.
Amazing Angels!
We love you. Mm.
Hello, Ate Grace, good afternoon. Maraming salamat sa binigay mo sa akin, ate, at mag-ingat ka palagi dyan. God bless you.
Hi, Ate Grace. Maraming maraming salamat sa pinamahagi mo na namang blessings po sa amin sa Team La Union. Sana po marami pa po kayong matulungan at maraming marami pa pong blessings kayong matanggap. Thank you, thank you po ng marami. Uh, God bless, Ate Grace. Team, Team La Union always support you, Ate Grace. We love you.
Hi, Ate Grace. Salamat po sa binigay mo po. Uh, si Lord na po bahala magsukli ng kabutihan niyo po, ate. At sa pamilya niyo po, more blessings po, Ate Grace. Ingat ka po lagi. We love you.
Grace, salamat po sa blessings na binigay niyo sa akin. Meron po akong pinangdagdag ko nang binili ng bag ng aking anak. Maraming maraming salamat, Ate Grace. And God bless you and more, more blessings to come. Thank you again, Ate Grace. I love you. Bye!
Ma'am Grace, taos puso po akong nagpapasalamat sa binigay mo po sa akin, pangdagdag allowance ng dalawang anak ko. Maraming maraming salamat, Ma'am Grace. God bless you more, ma'am. I love you.
Good day, Ate Grace. Again, maraming maraming salamat po sa biyayang ipinagkaloob niyo na naman po sa amin. And more blessings po sa inyo, Ate Grace, and good health po always. Team La Union po is always pong nakasupport po sa inyo. Agyaman na, Ate Grace.
Hi, Ate Grace. Mm, love you. Thank you, Ate Grace, sa binigay mong blessing sa amin. Uh, malaking bagay na po yun. At Ate Grace, love na love ka namin. Dito kami lagi nakasuporta sa'yo. Team La Union, uh, thank you rin sa three amazing angels mo. At Ate Grace, always good, good health to you. And more, more blessings to you and to your family. We love you, Ate Grace. Uh, again, thank you, thank you so much.
Ma'am Grace, maraming salamat sa shinare mo ulit na blessing sa amin. Uh, God bless to you, Ma'am Grace. More, more blessing. Um, dito lang po kami na sumusuporta sa iyo, Team La Union. God bless you. More, more blessing, ma'am, sa napakabuti mong kalooban. Lagi po kayong nag-share dito sa amin na Team La Union. Maraming maraming salamat po, lalong-lalo na po sa akin na um, simula nung nagkasakit po ako, lagi po kayong nandyan na tumutulong po sa akin, Ma'am Grace. Maraming maraming salamat.
Oh, ganun eh.
Hello, hello Day, kumusta? Salamat sa blessing na binigay niyo sa amin. Sana marami ka pang matulungan, Day. Thank you very much. I love you.
Hello, Ate Grace. Na-receive ko na po yung pera. More blessings to come. We love you so much, Ate Grace. Ingat ka po palagi.
Thank you, Day, yung binigay mong blessing sa amin. Salamat. I love you. Thank you.
Hello, Ate Grace. Maraming salamat sa binigay mong blessing. May pambili na naman ako ng gatas ng mga anak ko at pagkain.
Thank you, Ate Grace.
Po, Ate Grace. Thank you so much po sa pag-share ng blessings mo sa amin. Ingat po kayo palagi and we love you po.
Ate Grace, salamat po sa binigay mong tulong sa amin.
Aloha! Hello, Ate Grace at sa buong pamilya. Maraming salamat sa walang sawang pagbibigay sa amin ng blessings. Um, hindi ka talaga nakakalimot sa mga legit followers mo. Salamat din kay Insmira kasi siya yung way para mabigyan mo kami. Love you, Ate. More more blessings to come. Love you po.
Hello po, Ate Grace. Ah, salamat muli sa biyayang pinamahagi mo sa amin. God bless you po sa inyong lahat, pati na rin po sa inyong family. Salamat po ulit. Love you, Ate Grace.
<laughs> Aloha! Um, mega mega love shout out sa lahat ng mga uh, taga Team La Union. My goodness, uh, kakagising ko lang. But anyway, tinignan ko yung mga videos niyo. So, bakit naman ang lungkot-lungkot niyo tignan, oy? <laughs> Para naman kayong um, pinagsakluban ng ano, um, um, problema. <laughs> Hindi, um, I know galing lang kayo sa ano, um, pagsubok sa buhay na naman. Ganyan talaga, palaging um, dumadaan at lumilipas din. At yun ay ating uh, gawing um, memories. <laughs> But anyway, buti na lang hindi malakas sa lugar nyo, which is good. At nakakalungkot lang tignan sa ibang lugar, di ba? Um, parang naging maladagat or naging karagatan na yung uh, lupa, yung kapatagan. So, yun. Nakakalungkot. But anyway, pagpasensyahan niyo na yung ano ko sa inyo, yung um, um, konting tulong, konting ewan ko, kasi ang liit na, maintindihan niyo rin ako dahil ang, ang sa akin lang din naman ay kung ano lang naman ang makakaya ko. Um, alam niyo naman na galing pa ako, kakabalik ko pa lang dito sa Hawaii, and then uh, yung hours ko rin nagkagulo, nagkaloko-loko yung hours ko sa trabaho. Minsan mag-cancel, palaging nagka-cancel dahil yun nga, um, yung alaga ko, um, um, nasa hospital siya, ganun. But anyway, um, huwag kayong magpadala sa ano, sa stress or hamon ng buhay. So yun lang, always positive minds lang tayo at higit sa lahat, um, uh, kapit tayo kay Papa God. Yun lang naman talaga palagi natin gagawin. Pray lang talaga. Yun lang. Kasi ano pa naman magagawa pa natin eh, kung um, natures na, eh wala, siya lang, <laughs> siya lang, wala tayong ibang kakapitan kahit mang saan, saan mang sulok ng mundo tayo nakatago or um, nakatira. Mini-mini-mini mo ni Papa God kung saan lugar this time. Ganyan. So,
Nakakalungkot.
dahil yun, lalo na sa Pilipinas ngayon, ano na naman, uh, it's a season na naman sa bagyo. Oh my goodness. So, Kaya ingat lang tayo palagi and then always positive. And thank you so much, Team La Union. Mega mega love shout out sa inyo. Salamat dahil sumusugod din kayo. Um, maraming maraming ingat lang kayo palagi ha. So yun lang talaga ang gagawin natin. Okay, so mega mega love shout out to all my YouTube subscribers. Um, Team Lintik na Team Lintik Power Forces, and then meron na rin sa Team Tubigon, Amazing Yagz Tubigon Bohol. Thank you so much din sa suporta nyo. Ayan, nag-aano na rin siya, nag, nag-umpisa na rin sila. But I hope tuloy-tuloy pa rin yung suporta nyo. Okay, so God bless to all of you and ingat lang tayo palagi.